Narito ang isang makapangyarihang hook para sa iyong kwento sa Tagalog. May isang dalagang kapitbahay sa aming baryo na hindi mo basta-basta makikita sa araw. Sa dilim ng gabi, siya ay naglalakad, isang aninong bumabalot sa takot at hiwaga. Ano ang lihim na itinago niya? Isang sumpa, isang misteryo, at isang kwento na magpapabago ng buhay ng buong baryo. Huwag palampasin ang kwentong ito dahil sa bawat hakbang niya, nagbabago ang kapalaran ng lahat. Sa isang maliit na baryo sa gilid ng bundok, may isang dalagang kapitbahay na tinatawag nilang Aling Maria. Hindi siya karaniwang tao sa kanilang lugar. Tuwing gabi, tila may kakaibang aura ang kanyang bahay. Madalas itong palibhasa ay madilim, walang ilaw at tahimik na tahimik. Isang gabi, habang naglalakad ako pauwi mula sa palengke, naramdaman ko ang lamig na bumabalot sa hangin. Hawak ko ang aking daladalang mga bag, ngunit biglang tumigil ako nang may marinig akong mahihinang hagikik mula sa likod ng bakod ni Aling Maria. Tahimik ang paligid, pero ang mga tunog na iyon ay kakaiba, halos parang bulong ng mga tinig na hindi ko maintindihan. Lumapit ako, pilit pinipigil ang kaba na unti-unting sumisiklab sa dibdib. Nakita ko ang isang anino na mabilis na gumalaw sa loob ng kanyang bahay. Ang bintana ay bahagyang nakabukas, at doon ko nasilayan ang isang matandang altar na puno ng mga lumang bagay, kandila at pulang tela. Amoy usok ng insenso ang bumalot sa hangin, ngunit may halong bahid ng namatay na bulok na halaman. Habang nakatitig ako, naramdaman ko ang malamig na hangin na dumampi sa aking liig, tila may malamig na kamay na humawak dito. Biglang lumabas si Aling Maria mula sa bahay, may ngiti sa kanyang labi, ngunit ang mga mata niya ay walang buhay. Lumapit siya ng dahan-dahan, halos walang tunog ang kanyang mga hakbang sa lupa. Hindi ko matigilan ang pagginig ng aking katawan. Lumapit siya sa akin at binulungan ang isang pangalan na hindi ko maintindihan. Ang kanyang mga mata ay nagliwanag sa dilim, parang may apoy sa loob na hindi kumukupas. Nagtakbo ako palayo, hindi na tumingin pa sa likod. Ngunit mula sa dilim, narinig ko ang kanyang malakas na tawa, isang tawang matagal nang hindi naririnig ng sinuman sa baryo. Sa araw, tila normal lamang siya. Ngunit tuwing gabi, ang misteryosong dalagang kapitbahay ay nagiging ibang nilalang. Isang nilalang na bumabalot sa dilim ng kanilang maliit na baryo. Sino ba talaga si Aling Maria? Ano ang lihim ng kanyang bahay na puno ng mga anino at bulong? At hanggang kailan ako makakaiwas sa kanyang mga matang naglalagablab sa dilim? Hindi ko maiwasang balikan ang lugar kahit patakot na takot ako. Isang gabi, tinipon ko ang aking lakas at nagdesisyon na sumilip muli sa bahay ni Aling Maria. Pumasok ako sa bakuran ng palihim. Tahimik ang paligid, tanging ang huni ng kuliglig ang naririnig ko. Nakita ko ang isang pulang ilaw mula sa loob ng bahay. Pumailanlang ang usok ng insenso at ang amoy nito ay lalong lumalakas.
Doon ko nakita si Aling Maria, nakaluhod sa harap ng altar. Hawak niya ang isang itim na kahon at marahang binubuksan. Mula sa loob, may mga buto at buhok na tila naglalakbay sa hangin, gumagalaw na parang may buhay. Nilapitan ko siya, ngunit biglang lumingon si Aling Maria. Ang kanyang mukha ay nagbago, naging isang halimaw na may matatalim na ngipin at mga matang naglalagablab ng apoy. Bumukas ang kanyang bibig at isang malakas na hiyaw ang pumuno sa gabi. Naramdaman ko ang lamig na tila kumakapit sa aking puso. Tila unti-unting nawawala ang aking lakas habang nakatitig ako sa kanyang mga mata. Nagdesisyon akong tumakbo, ngunit ang lupa sa paligid ay naging malambot, para bang ako ay nilulon ng lupa mismo. Hindi ko maintindihan kung paano ako nakatakas, ngunit nang makalayo ako, hindi ko na muling nakita si Aling Maria. Ngunit hanggang ngayon, sa bawat gabi, naririnig ko pa rin ang mga bulong at hagikik mula sa direksyon ng kanyang bahay. At alam ko, hindi pa tapos ang kwento ng misteryosang dalagang kapitbahay. Minsan, may mga kapitbahay na nagsabi na may naririnig silang mga hakbang sa labas ng kanilang mga bintana, kahit gabi na. May mga aninong dumadaan sa paligid ng bahay ni Aling Maria. Isang gabi, isang matandang lalaki ang naglakas loob na tingnan ang loob ng bahay. Pagpasok niya, nakita niya ang mga larawan ng mga taong nawawala sa baryo. Lahat ay may mga mata na mukhang nilamon ng kadiliman. Nakita rin niya ang isang maliit na aklat na may mga sulat sa lumang wika. Sa likod ng bahay, may isang lihim na yungib na puno ng mga kagamitang ginagamit sa ritual. Sabi ng matanda, ang dalaga ay hindi tao kundi isang aswang na nagpapanggap upang palihim na manakit ng mga tao sa baryo. Lumipas ang mga araw, dumarami ang mga nawala sa baryo. Pumunta ang mga tao sa lokal na pari upang humingi ng tulong. Ngunit kahit anong dasal, hindi matigil ang mga kakaibang pangyayari. Nagsimula nang maglakad sa gabi ang mga tao nang may dalang krus at bawang. Ngunit kahit ito, tila hindi nito mapigilan ang anino ng dalaga. Ang misteryosong dalagang kapitbahay ay patuloy na naglalakad sa dilim, naghahanap ng bagong biktima. At ang baryo, unti-unting natatakot na harapin ang katotohanan ito. Isang gabi, nagdesisyon akong hanapin ang katotohanan. Naglakad ako patungo sa bahay ni Aling Maria sa kabila ng aking takot. Habang papalapit, napansin kong may mga marka sa lupa, mga yapak na parang hindi galing sa tao. Pumasok ako sa loob, ang hangin ay mabahong-baho at malamig na parang yelo. Sa isang sulok, nakita ko ang isang luma at nabubulok na kahon. Binuksan ko ito ng dahan-dahan, at sa loob ay may mga gamit na kasing luma ng panahon, mga bagay na may mga anting-anting at mga kagamitang pangritual.
Biglang may kumulog sa labas at parang may anino na dumaan sa aking harapan. Nilingon ko ito, ngunit wala akong nakita. Ngunit naramdaman ko ang mga matang nagmamasid sa akin mula sa dilim. Hindi ko na pinagtagal, umalis ako sa bahay, dala ang takot at pagdududa. Mula noon, alam kong ang misteryosong dalagang kapitbahay ay hindi lamang alamat, ito ay isang katotohanang kailangang iwasan. At ang dilim sa kanilang bahay ay patuloy na nagkukubli ng mga lihim na mas matindi pa kaysa sa aking mga pangitain. Isang gabi, habang nakaupo ako sa likod ng bahay, naramdaman ko ang malamig na hangin na dahan-dahang lumalapit. Biglang may kumatok sa aking pinto ng matulin. Pagbukas ko, wala naman akong nakita kundi ang malabong anino sa dilim. Ngunit naramdaman ko ang malamig na hangin na parang may humaplos sa aking mukha. Nagmadali akong isara ang pinto, ngunit may narinig akong bulong mula sa labas, tinatawag ang aking pangalan. Tila ba si Aling Maria ang nakatayo sa dilim, naghihintay na muling makasumpong sa akin. Hindi ko maintindihan kung paano niya nalaman ang aking pangalan, ngunit ang takot ko ay lumaki ng husto. Simula noon, tuwing gabi ay naririnig ko ang mga yabag at bulong sa paligid ng aking bahay. Ang misteryosong dalagang kapitbahay ay parang isang anino na hindi matanggal-tanggal sa aking isipan. At kahit anong gawin ko, ang kanyang presensya ay patuloy na dumidilim sa aking mga panaginip. Ang kwento niya ay hindi lamang kwentong aswang, ito ay isang babala na ang dilim ay mailihim na hindi dapat baliwalain. Hindi ako nakatulog buong gabi. Ang mga imahe ng kahon at mga gamit sa loob ng bahay ay paulit-ulit sa aking isipan. Kinabukasan, nagtanong-tanong ako sa mga matatanda sa baryo tungkol kay Aling Maria. Sabi nila, matagal nang pinaghihinalaan si Aling Maria na may kinalaman sa mga nawawalang tao. Ngunit walang sinuman ang naglakas loob na harapin siya ng diretsyo. Isang matandang babae ang nagbigay sa akin ng babala. Kung balak mong alamin ang kanyang sikreto, maging handa ka sa kung anuman ang iyong matuklasan. Nang gabing iyon, muling naramdaman ko ang malamig na hangin sa paligid ng aking bahay. Ang mga bulong at yapak ay bumalik, mas malakas at mas malinaw. Hindi ko na kaya pang takasan ang misteryo ni Aling Maria. Ang dalagang kapitbahay ay naging bahagi na ng aking gabi, isang aninong sumusunod at nagbabantay. At sa bawat pag-ikot ng buwan, ang kanyang kwento ay patuloy na nagbubukas ng mga pinto sa isang madilim at mapanganib na mundo. Isang gabi, nagpasya akong bumalik sa bahay ni Aling Maria upang harapin ang aking mga takot. Dala ko ang isang krus at ilang bawang na ibinigay ng pari sa baryo. Pumunta ako sa bakuran at doon ko naramdaman muli ang malamig na hangin na parang humahaplos sa aking balat. Nakita ko ang ilaw mula sa loob ng bahay na unti-unting pumapailanlang. Biglang bumukas ang pinto at lumabas si Aling Maria na may malamig at nakakatakot na ngiti. Hindi siya tumingin sa akin, ngunit ramdam ko ang kanyang titig na parang sinusuri ang aking kaluluwa. Sinimulan kong basahin ang dasal habang hawak ang krus at bawang.
Ngunit sa bawat salitang binibigkas ko, naramdaman ko ang hangin na lumalakas, tila ba isang bagyo na papalapit. Muntik na akong mawala ng malay nang biglang huminto si Aling Maria at naglabas ng isang matalim na sandata. Tumakbo ako, hindi na lumingon. Sa likod ko, narinig ko ang hiyaw niya na pumuno sa gabi, isang tunog na hindi ko malilimutan kailanman. Simula noon, alam kong hindi ko na muling haharapin ang misteryosong dalagang kapitbahay. Ang kanyang kwento ay isang babala, isang paalala na ang dilim ay mailihim na mas mabigat kaysa sa ating mga panaginip. Ngunit kahit anong pilit kong limutin, hindi mawala sa aking isip ang mga nangyari. Tuwing gabi, parang naririnig ko pa rin ang mga yapak at bulong na nagmumula sa direksyon ng bahay ni Aling Maria. May mga sandali na parang may malamig na hangin na dumadampi sa aking balikat, kahit walang buksan na bintana o pintuan. Isang gabi, naglakas loob akong tingnan sa labas ng bintana. Nakita ko ang anino ni Aling Maria na nakatayo sa dulo ng aming bakuran, nakatitig sa akin. Hindi siya gumalaw, ngunit ramdam ko ang kanyang presensya, isang malamig na lamig na bumabalot sa aking puso. Nang tumagal, unti-unti siyang nawala sa dilim ng gabi, parang usok na naglalaho. Simula noon, hindi na ako muling nakatulog ng mahimbing. Ang misteryosong dalagang kapitbahay ay nanatiling anino sa aking buhay, isang kwento ng takot at pagdududa na hindi natatapos. At sa puso ng bawat gabi, alam kong may isang lihim na naglalakad sa dilim, naghahanap ng mga bagong biktima. Isang araw, may dumating na bagong pamilya sa tabi ng bahay ni Aling Maria. Nang tanungin nila ang mga taga-baryo tungkol sa dalaga, tahimik lang ang mga tao, may takot sa mga mata. Pinayuhan silang huwag nang lumapit sa bahay na iyon lalo na kapag gabi. Ngunit isang gabi, narinig ng mga kapitbahay ang malalakas na sigaw mula sa bahay ni Aling Maria. Hindi nila matiyak kung tao o hindi ang sigaw, ngunit ramdam ng lahat ang matinding takot. Kinabukasan, ang bahay ay tila walang laman, ngunit may mga bakas ng dugo sa sahig at pader. Walang naglakas loob na pumasok upang tingnan ang loob. Ang misteryosong dalagang kapitbahay ay muling nawala, parang bula sa hangin. Hanggang ngayon, ang bahay ay nananatiling isang lugar ng dilim at takot. At ang kwento ni Aling Maria ay patuloy na bumabalot sa buong baryo, isang paalala na may mga lihim na mas madilim kaysa sa gabi. Minsan, may mga bata sa baryo ang naglakas loob na maglaro malapit sa bahay ni Aling Maria. Habang nagtatampisaw sila sa ilog sa likod ng bahay, may nakita silang kakaibang anino sa gitna ng mga puno. Nang lapitan nila ito, bigla itong nawala, parang bula na sumingaw sa hangin. Simula noon, unti-unting nawala ang mga bata sa baryo, wala na silang iniwang bakas.
Ang mga magulang ay nagdasal ng taimtim, ngunit tila walang makapigil sa sumpa ng dalagang kapitbahay. Ang mga matatanda ay nagkwento ng mga lumang paniniwala na si Aling Maria ay isang aswang na nagpapalit ng anyo upang linlangin ang mga inosente. Sa bawat gabi, ang kanyang mga matang naglalagablab ay lumilitaw sa dilim, naghahanap ng bagong biktima. At ang baryo ay patuloy na nababalot ng takot at hiwaga, habang ang misteryosong dalagang kapitbahay ay nananatiling isang aninong hindi maalis sa kanilang isipan. Sa isang gabing malakas ang hangin at madilim ang kalangitan, naramdaman ng buong baryo ang kakaibang tensyon sa hangin. Ang mga tao ay nagtipon-tipon sa gitna ng plaza, hawak ang mga krus, bawang at kandila. Sila ay nagdasal at nag-alay ng mga panalangin upang mapawi ang sumpa na bumabalot sa kanilang lugar. Ngunit sa gitna ng kanilang pagtitipon, may isang babae ang biglang sumigaw ng malakas. Tumingala ang lahat at nakita nilang si Aling Maria ay lumitaw sa gilid ng plaza, nakatayo sa ilalim ng buwan na pula ang kulay. Ang kanyang mga mata ay naglalagablab at ang kanyang mga kamay ay tila may mga kuko na matalim na parang labaha. Hindi nagtagal, naglaho siya, iniwan ang mga tao sa matinding takot at pagkabigla. Ang pangyayaring iyon ang nagpaalala sa lahat na ang misteryosong dalagang kapitbahay ay hindi basta-basta mawawala. Hanggang ngayon, sa bawat gabi na may malakas na hangin at pulang buwan, ang mga tao sa baryo ay nananatiling gising, naghahanda sa pagbalik ng anino ni Aling Maria. Sa paglipas ng mga buwan, unti-unting bumalik ang katahimikan sa baryo. Ngunit hindi nawawala ang pangamba sa puso ng bawat isa. Isang gabi, habang ako ay naglalakad pauwi mula sa simbahan, naramdaman ko muli ang malamig na simoy ng hangin na parang humahaplos sa aking balat. Bigla akong napailing sa likod nang may marinig akong mahinang bulong. Tinawag nito ang aking pangalan na may malamig na tinig, puno ng pangingilabot. Nilingon ko ang paligid, ngunit wala akong nakita kundi ang mga anino ng mga punong kahoy. Mabilis akong nagmadaling umalis, ngunit alam kong ang misteryosong dalagang kapitbahay ay nagmamasid sa bawat galaw ko. Ang kanyang presensya ay tila isang aninong hindi mawawala, isang kwentong patuloy na nabubuhay sa dilim ng baryo. At sa bawat gabi, habang ang buwan ay tahimik na nagmamasid, ang kwento ni Aling Maria ay nananatiling isang misteryo, isang babala na ang dilim ay may sariling buhay at lihim na hindi dapat pasukin. Isang araw, napagpasyahan kong kumalap ng lakas ng loob at magtanong kay Mang Lito, ang matandang tagapangalaga ng baryo. Siya ang tanging tao na tila may alam tungkol sa mga misteryo ni Aling Maria. Ikinuwento niya na noong bata pa siya, nakita niyang naglalakad si Aling Maria sa gitna ng gabi, may dala-dalang itim na bag na puno ng mga kakaibang gamit. Sinundan niya ito hanggang sa isang lihim na kuweba sa bundok, kung saan narinig niya ang mga bulong at dasal na hindi niya maintindihan. Ayon kay Mang Lito, ang kuweba ay sagrado at pinagmumulan ng kapangyarihan ni Aling Maria.
Doon umano nagmumula ang kanyang lakas bilang isang nilalang na hindi tao. Pinayuhan niya ako na huwag nang lalapit pa sa bahay o sa kuweba. Ngunit sa kabila ng babala, ang aking kuryusidad ay lalong tumindi. Alam kong may dapat akong malaman upang matigil ang sumpa na bumabalot sa baryo. At sa aking paglalakbay, unti-unti kong nadarama na ang kadiliman ay hindi lamang sa paligid, kundi pati na rin sa aking puso. Sa paglipas ng gabi, nag-umpisa akong magplano na puntahan ang kuweba. Bitbit ko ang isang sulo at ilang kagamitan na maaaring makatulong sa akin. Habang nilalakbay ko ang madilim na gubat, unti-unting nararamdaman ko ang bigat ng hangin, parang may bumabantay sa bawat hakbang ko. Napapalibutan ako ng mga aninong tila sumusubaybay sa akin, pinipilit akong umatras. Ngunit hindi ako tumigil. Nang marating ko ang bungad ng kuweba, isang malamig na simoy ang sumalubong sa akin. Pumasok ako sa loob at ang mga dingding ay basa at tinutubuan ng mga lumot. Sa kailaliman, narinig ko ang mga bulong ng mga sinaunang dasal at ang amoy ng insenso ay lalong tumindi. Sa gitna ng kuweba, may isang altar na puno ng mga lumang gamit at kandila na unti-unting naupos. Dito ko nakita ang isang lumang aklat, nakasulat sa lumang wika. Habang binubuksan ko ito, naramdaman kong may malamig na hangin na pumalibot sa akin, tila may nagmamasid mula sa kadiliman. Hindi ko alam kung handa na ba ako sa mga lihim na aking matutuklasan. Habang binabasa ko ang mga salita sa aklat, unti-unting nagliliwanag ang paligid ng kuweba. Ang mga kandila ay muling nagsindi at ang hangin ay humina, nagmistulang humihinga ang lugar. Biglang lumitaw sa harap ko ang anyo ni Aling Maria, ngunit hindi siya mukhang tao. Ang kanyang balat ay maputla, halos tila gawa sa abo, at ang mga mata niya ay naglalagablab na apoy. Sinimulan niyang ikwento ang kanyang tunay na kwento, isang sumpa na ipinataw sa kanya dahil sa isang matinding kasalanan noon. Paliwanag niya na siya ay hindi masamang nilalang, kundi isang biktima ng isang makapangyarihang ritual na hindi niya kayang labanan. Ngunit ang sumpa ay nagdulot ng takot at pighati sa buong baryo. Hiniling niya na itigil na ang takot at pagkakahiwalay at hanapin ang kapatawaran upang siya'y makalaya. Ngunit ang tanong ay, handa na ba ang mga tao na harapin ang katotohanan? At handa na ba ako na maging bahagi ng pagbawi ng kanyang kaluluwa? Habang nakatitig ako sa kanyang naglalagablab na mga mata, naramdaman ko ang bigat ng kanyang mga salita. Nais niyang maunawaan at mapatawad, ngunit ang sakit at takot na dulot niya ay malalim na sa puso ng baryo. Sinabi niya na may isang paraan upang mapawi ang sumpa, isang ritual na kailangan ng tapang at puso ng isang taong walang takot. Ipinaliwanag niya ang mga hakbang, pagdala ng mga banal na bagay sa kuweba, pag-awit ng mga sinaunang dasal, at pagsunog ng insenso habang ipinagdadasal ang kanyang kaluluwa. Ngunit babala niya, sa panahon ng ritual, kailangan kong harapin ang kanyang pinakamadilim na anyo. Kung magtatagumpay ako, siya ay makakawala sa kanyang sumpa, at ang baryo ay muling bubuo mula sa takot.
Ngunit kung mabigo, magiging bahagi na ako ng dilim na walang katapusan. Huminga ako ng malalim, pinili kong tanggapin ang hamon. Ang kwento ni Aling Maria ay hindi lamang isang alamat, ito ay isang pagkakataon para sa pagbabago, para sa paghilom ng isang pusong sugatan. Nagsimula akong maghanda para sa ritual sa loob ng kuweba. Dinala ko ang mga kandila, insenso, at krus na ibinigay ng pari sa baryo. Pagdating ko sa kuweba, muling bumalot ang dilim, ngunit ramdam ko na may kakaibang kapayapaan sa hangin. Sinimulan kong awitin ang mga dasal na itinuro ni Aling Maria habang unti-unting sinusunog ang insenso. Sa gitna ng ritual, biglang lumitaw ang anino ni Aling Maria, ngunit sa pagkakataong ito, hindi siya nakakatakot. Ang kanyang anyo ay nagiging mas mapayapa, ang mga mata ay unti-unting lumambot. Narinig ko ang kanyang boses, puno ng pasasalamat at pag-asa. Dahan-dahan siyang nawala sa dilim at ang kuweba ay napuno ng liwanag. Nang bumalik ako sa baryo, ramdam ko ang pagbabago, ang takot ay unti-unting nawawala. Ang misteryosong dalagang kapitbahay ay naging kwento ng pag-asa at pagbawi. At sa puso ng bawat tao, natutunan nilang harapin ang dilim upang makamit ang liwanag. Ngunit kahit dumating ang liwanag, nanatili ang alaala ni Aling Maria sa puso ng baryo. Ang kanyang kwento ay naging paalala na sa likod ng dilim ay may pag-asa, ngunit kailangan ng tapang upang ito'y harapin. Minsan, sa tahimik na gabi, may maririnig pa ring mga bulong mula sa paligid ng kuweba, mga bulong ng pasasalamat at kapatawaran. Ang mga tao sa baryo ay nagtipon-tipon tuwing anibersaryo ng paglaya ni Aling Maria upang alalahanin ang kanyang kwento. Sa ganitong paraan, hindi nila nakakalimutan ang aral na ang tunay na lakas ay nasa pagtanggap at pag-unawa sa mga bagay na hindi nila maintindihan. At habang ang buwan ay patuloy na sumisilip sa kanilang mga tahanan, ang misteryosong dalagang kapitbahay ay nagiging simbolo ng pagbabago at pag-asa sa gitna ng kadiliman. Habang lumilipas ang panahon, unti-unting nabuo ang bagong samahan sa baryo, isang samahan ng pagkakaisa at pag-asa. Ang mga matatanda ay nagtuturo sa mga kabataan tungkol sa kwento ni Aling Maria, hindi bilang takot, kundi bilang gabay. Naging tradisyon na ang pagdadala ng mga bulaklak at kandila sa kuweba tuwing gabi ng anibersaryo. Ang dating bahay ni Aling Maria ay inalis at sa halip ay nagtayo sila ng isang maliit na altar bilang alaala ng pagbabago. At kahit na ang mga bagong pamilya ay dumarating sa baryo, naririnig nila ang mga kwento ng misteryosong dalagang kapitbahay, isang kwento ng sumpa, takot, ngunit higit sa lahat, pag-asa. Sa puso ng bawat isa, nanatili ang aral na kahit sa pinakamadilim na bahagi ng buhay, may liwanag na naghihintay upang magbigay daan. At sa gabing tahimik, kapag ang buwan ay maliwanag, maririnig mo pa rin ang mga bulong ng pag-asa na nagmumula sa kuweba, isang paalala na ang tunay na misteryo ay ang tapang na harapin ang sariling takot.
Habang lumalalim ang gabi, may mga bituin na tila mas maliwanag kaysa dati. Ang hangin ay may dalang malamig na simoy, ngunit hindi na ito nakakatakot. Sa bawat sulok ng baryo, maririnig ang mga kwento ng pagbabago at paglaya mula sa mga labi ng matatanda at mga kabataan. Ang kuweba, na dati ay lugar ng takot, ngayon ay isang sagradong pook na dinadalaw upang magdasal at magbigay galang. Sa kabila ng lahat, nananatili ang pangako ni Aling Maria na ang bawat kaluluwa ay may karapatang magbagong buhay. At sa ilalim ng maliwanag na buwan, ang misteryosong dalagang kapitbahay ay nagiging simbolo ng pag-asa, tapang at pagbabago para sa lahat. Sa ganitong paraan, ang kwento ng sumpa ay naging kwento ng liwanag na hindi kailanman mawawala. Ngunit sa kabila ng kapayapaan, may mga pagkakataon pa rin na ang mga mata ng mga matatanda ay nagliliwanag sa alingasngas ng pag-aalala. Sinasabing sa mga gabing may malakas na hangin, naririnig pa rin ang mga bulong na nagmumula sa kuweba, mga bulong na nagpapaalala na ang sumpa ay hindi pa ganap na nawala. May mga batang nawawala ng misteryosong parang mga anino na hinahatak palayo ng dilim. Dahil dito, ang mga tao ay patuloy na nagdarasal at nagbabantay, hindi lamang para sa kanilang sarili, kundi para sa mga susunod pang henerasyon. Ang kwento ni Aling Maria ay nananatiling buhay, isang paalala na ang kadiliman at liwanag ay magkasama sa isang walang katapusang laban. At sa bawat pagsikat ng araw, ang baryo ay muling bumabangon, handang harapin ang mga hamon ng bukas, dala ang tapang na ipaglaban ang liwanag sa gitna ng dilim. Sa bawat araw na lumilipas, lumalalim ang pag-unawa ng mga taga-baryo sa kahalagahan ng pagkakaisa at pananampalataya. Pinagyayaman nila ang mga aral ni Aling Maria, hindi bilang isang kwento ng takot kundi bilang gabay sa pagtanggap at pagharap sa mga hamon ng buhay. May mga bagong ritual silang isinagawa, paglalagay ng mga halamang gamot sa mga pintuan at pag-awit ng mga dasal bago lumubog ang araw. Ang mga bata ay tinuturuan ng respeto sa mga kwento ng kanilang ninuno upang mapanatili ang kasaysayan at karunungan. At habang ang buwan ay patuloy na naglalakbay sa kalangitan, ang kwento ng misteryosong dalagang kapitbahay ay nagsisilbing ilaw na naggagabay sa mga puso ng lahat. Sa ganitong paraan, ang dilim ay hindi nakatakutan kundi isang bahagi ng buhay na may dalang aral at pag-asa. At sa puso ng baryo, ang kwento ni Aling Maria ay patuloy na buhay, isang alaala na kahit sa pinakamadilim na gabi, ang liwanag ay laging darating. Sa paglipas ng panahon, ang baryo ay naging mas matiwasay at mas masigla. Ang mga tao ay nagkakaroon ng mas malalim na ugnayan sa isa't isa, puno ng pagtitiwala at pag-asa. Ang mga alaala ni Aling Maria ay hindi na sumasagi sa takot, kundi nagbibigay ng lakas upang harapin ang anumang pagsubok. Minsan, sa isang tahimik na gabi, may dumating na isang bagitong babae sa baryo. Siya ay may mga matang puno ng hiwaga, ngunit dala rin ang tapang na hinangaan ng lahat. Sinabi niyang nais niyang malaman ang buong katotohanan tungkol kay Aling Maria.
Tiningnan siya ng mga matatanda at ipinasa ang kanilang mga kwento, kasama ang mga aral ng nakaraan. Sa pag-aaral ng bagong henerasyon, ang kwento ng misteryosong dalagang kapitbahay ay muling nabubuhay, isang tulay mula sa dilim patungo sa liwanag. Habang pinag-uusapan nila ang kwento, napansin ko ang liwanag na nagmumula sa mga mata ng bagong babae. Parang dala niya ang pag-asa na hindi pa natin lubusang nauunawaan. Ipinangako niya na patuloy niyang ibigin at aalagaan ang alaala ni Aling Maria. Hindi bilang isang sumpa, kundi bilang isang paalala ng lakas at pagbabago. Sa kanyang pagdating, unti-unting nagbukas ang mga puso ng mga taga-baryo para sa mas malawak na pag-unawa. At sa bawat salitang binibitawan niya, nararamdaman ko ang muling pagsilang ng liwanag sa madilim na kwento ng nakaraan. Ang misteryosong dalagang kapitbahay ay nagbago mula sa isang alamat ng takot tungo sa isang simbolo ng pag-asa at pagkakaisa. At dito nagsimula ang bagong yugto ng kwento, isang kwento na patuloy na isusulat ng bawat henerasyon. Sa paglipas ng mga taon, ang bagong babae ay naging tagapangalaga ng mga kwento at tradisyon ng baryo. Pinanatili niya ang alaala ni Aling Maria sa pamamagitan ng mga pagtitipon at pagdiriwang. Itinuro niya sa mga kabataan ang kahalagahan ng tapang, pagkakaunawaan, at pagtanggap sa mga misteryo ng buhay. Ang baryo ay naging isang lugar kung saan ang dilim at liwanag ay nagsasanib, nagtutulungan para sa kabutihan ng lahat. Sa tuwing sumisiklab ang apoy ng mga kandila sa altar sa kuweba, ramdam ng lahat ang presensya ng kapayapaan at pag-asa. At kahit na ang mga anino ng nakaraan ay patuloy na umiiral, hindi na sila kinatatakutan kundi ginagawang lakas upang magpatuloy. Ang kwento ng misteryosong dalagang kapitbahay ay naging bahagi ng puso ng baryo, isang paalala na sa bawat kadiliman, mayroong liwanag na naghihintay. At ang liwanag na iyon ay nananatili, patuloy na nagliliwanag sa landas ng bawat isa. At sa huli, ang kwento ng misteryosong dalagang kapitbahay ay hindi na lamang isang alamat ng takot. Ito ay naging isang kwento ng pag-asa, pag-unawa at pagbabago. Sa puso ng baryo, natutunan ng bawat isa na kahit ang pinakamadilim na sulok ng buhay ay may kakabit na liwanag. At sa bawat pagsikat ng araw, dala nila ang tapang at pagmamahal upang harapin ang bukas. Ang alaala ni Aling Maria ay nananatiling buhay, hindi bilang sumpa, kundi bilang gabay na nagbibigay lakas sa kanilang mga puso. Sa ganitong paraan, ang misteryo ay naging tulay ng pagkakaisa, at ang dilim ay naging simula ng isang bagong umaga. Sa katahimikan ng gabi, ang mga bituin ay patuloy na kumikislap, paalala na sa bawat pagtatapos ay may bagong simula.